Good morning Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong kabuntagon sa inyong tanan mga boss. Niya na pud ta maghatag na pud ta guide karong adlaw sa Sabado ug bulan sa August 17, 2024. All draws niya to ang guide niya panghatag karong adlaw mga boss ha. Sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay. Okay, mag-recap na ta boss ato ang guide karong adlaw ha. Ato nang i-recap dayon, di nato langanon. Sayo ko nagbuhat og guide karong adlaw mga boss kay na ako'y lakaw no. Binili ko nyo like mga boss ha, sa mga wa pa ka subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe na sa atong YouTube channel mga boss. And then hit na rin ang notification bell sa atoang YouTube channel. And then para ma-notify po kayo sa araw-araw natin na ina-upload na video. Okay? Ang 2 PM result mga boss 896. Target ato ang 96 mga boss. Pasok ato ang 60, 86 na last 2 og ang 96 na last 2 pasok mga boss. Og naa ni sa atong guide ang 896. Congratulations na mga boss kung naka-pick mo ana no ha. Okay. And then sa 5 PM result mga boss kay mo ani no. 5 PM result 773. 773 mga boss, daog taan na naa sa atong regalo mga boss. Kung naka-pick mo ana agbalik, congratulations sa inyo mga boss ha. 9 PM result kay 331. Balik result mga boss, wala taan na mga boss. Kini daog taan ni dire. Og kini, okay. Muna mga boss ang result gahapon ha. Ang ato ang eskalera karon mga boss, all draws ni mga boss ha. Ay magkumpiyansa sa eskalera karong adlaw mga boss kay delikado ang eskalera karong adlaw mga boss ha. Muna itong iska karong adlaw mga boss. All draw gid niya itong iska mga boss ha. Pili lang niyo mga boss sa kanang dool sa inyong dughan ha. Sa atong eskalera karong adlaw 312. 312 og 768 765. Mo ni akong base eskalera karong adlaw mga boss. Pag target og rumble mo ani ha. Mo ni atong base eskalera karong adlaw og napay duha kaning 809 og 210. Respetarin po ninyo mga boss ha. Pero mo ni akong ganahan mga boss. Pero naa na ko'y gihatag mga boss na advance regalo gabi no. Lantaw ko ninyo mga boss ha, kay naa din natin eskalera dito na hot po to siya mga boss. Aduna ko i-explain sa inyo karon mga boss pag human sog hatag og mga guide ha. Okay mga boss, sa mga wala pa ka like mga boss o ka subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe naman sa atong YouTube channel mga boss og hit nyo na po ang notification bell para ma-notify po kayo sa araw-araw natin binibigay na video mga boss. Okay, sina-upload pala. Okay mga boss. And then Ang ato ang double mga boss kay mo ni ha, ang 88 balik na to ang mga boss kay ingon ako sa inyo ha, hat na sa kuang guide, okay? 766 muna mga boss, basig tuwaron ba. Muni ako ang best double mga boss ha, pag target og rumble mo ana mga boss. Okay? Target og rumble mo ana mga boss. Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang niyo mga boss ato ang kombinasyon karong adlaw. Og pili lang mo mga boss og kanang naa sa inyo duol sa inyong dughan mga boss ha. Ay inyo gud dagpatad mga boss ato ang guide. Okay, kani. Siyempre dili mawala ang ato ang 661 mga boss og 991. 91911. Ito namang 2 822 mga boss. Respetari po ninyo mga boss ha, all draws. Pag target og rumble mo ani mga boss. Okay? Muna to ang guide karong adlaw mga boss. Muna ang double nato. Ay mo kumpiyansa sa double mga boss ha, kay ang double nagsigig double double karong August. Grabe ang double, nagsagunson ang double karong mga boss, mo nang ayaw mo kumpiyansa gyud. Okay mga boss, ang atong MCE karong adlaw, ganahan mo MCE. Always ta na MCE mga boss, 7 3 2 7 8 2 4 3 5. Okay, muna to MCE mga boss, pag target og rumble mo na sa ato ang MCE. Okay? Screenshot mga boss. And then next, ang ato ang kuan mga boss, pa-sure. Atong pa-sure karong adlaw, ay pud mo kumpiyansa ani mga boss atong pa-sure ha. Respetari lang po niyo mga boss sa atong pa-sure. Okay, ang shadow ani mga boss kay 268. Target og rumble mo ana mga boss. All draws na mga boss ha. Screenshot mga boss. And then ang ato ang pamusti, ihatag na nato ang pamusti nato mga boss. Pag gito og gitri mo ani pamusti mga boss ha. 4013. Na diri mga boss ang 143 ha og 310. Okay, respetarin ninyo mga boss ha. Napod ri ang 410. Respetarin ninyo mga boss kay basig mo buhagay na karong adlaw. Delikado na mga boss ng mga kombinasyon. Mga hot na siya. Okay mga boss, ang last offer nato karong adlaw. Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang mo sa tong mga guide karong adlaw. Sa mga ganahan lang, pili lang po ninyo mga boss ha. Ang ato ang best combi karong mga boss kay pito ra ni kabuok mga boss ha. Sabay lang ninyo. Atong last four mga boss ay 3 8 8 3. Kung namin pamare sana mga boss, parisin na ninyo mga boss kay delikado ni mga last four nato karong adlaw.
Okay? And then 52 25. Okay? Kung namin mga pamares na mga boss, parisin na yung mga boss. Kini atong last two pair mga boss ha. Diri na po na ako nagikuha sa atong guide pattern mga boss ha. Og sa atong mga kombinasyon dira po na natong ginakuha mga boss. Okay? 78 hot ni sa akong guide mga boss. Ako nang gi-explain sa inyo ha mga boss ha. 78 og doon namin pamares nga ra, parisin na inyo mga boss ang 78. Kani mga boss ang 45 hot po ni siya mga boss ha, ang 45. 45 hot ni mga boss, ay magkumpiyansa sa 45 mga boss ha. 63. Delikado po niya yung 63 mga boss. Kung dunay mga namoy kapamares ani 63, parisin na yung mga boss ha. Ang gibura mo na akong last two pair. Buang. Last two pair mga boss niya. Okay? Ay magkumpiyansa na mga boss kay delikado ng last two pair natong karong adlaw ha. Kung doon namin makapamares ana mga boss, parisin na ninyo ha. Ang ato ang kuan mga boss ha, all draw na mga boss ha, ang ato ang eskalera ha, ay magkumpiyansa mga boss. Remind ako sa inyo ha, ay magkumpiyansa sa eskalera. Muna atong hot combi mga karong adlaw mga boss ha, 4, wait lang. 9 4 ay 9 4 5 number 1, number 2, 3 8 5, number 3, 4 0 8. Okay, pag target og rumble mo ana mga boss. Ha, pag target og rumble mo ana mga boss ha, delikado na. Ato ang mga guide karon. Pito ra ni kabuok mga boss. Number 4 7 8 4, number 5 5 1 2. Ang shadow aning 512 mga boss kay kini oh 076. Respetarin ninyo mga boss ha, 076 hot na sa akong guide mga boss. Okay, ang ika number 6 natin mga boss ay 364. 364 mga boss ang atong ika number 6 mga boss ha. Respetarin na ninyo mga boss. Okay? Target og rumble mo ana mga boss ha. Okay? Screenshot mga boss. Sa mga ganahan lang mong sabay ha, ug doon na mo'y kuan mga boss, guide na tinaguan dira, mo lay siguro dahog patad mga boss ha. Ikapito na to mga boss. Ang atong ikapito kay Ikapito mga boss kay 795 mga boss. 795 pag target og rumble mo ani mga boss ha. 795 ang shadow ani niya mga boss kay 240. 240 pag target og rumble mo ani mga boss ha. Okay. Atong extra mga boss, last na ni extra nato. Ang atong extra karong adlaw, basin na mo diri mo agi mga boss, delikado ang extra nato karong adlaw pud hat pud ni siya mga boss ha. Ay pud mo kumpiyansa ani atong extra. Delikado po ni siya mga boss ha. Ay nyo kumpiyansahin eh. Muna mga boss. Upat na kabuka atong extra mga boss ha. Target og rumble mo ana mga boss. Okay? Screenshot mga boss. Mura na itong guide karong adlaw mga boss sa August 17, 2024. Sa mga ganahan lang mo sabay ha. All draws ni atong guide mga boss. Okay? Okay mga boss, mura na. Good luck and God bless po sa inyo ang lahat mga boss. Ug maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel ng BOSSREN3DVLOG, no? Sa mga walang sawa na sumusuporta, thank you, thank you so much sa inyo mga boss. Okay mga boss, exit na ko. God bless and good luck po sa atuang probables karong adlaw og sana makachamba ta karong adlaw mga boss. Okay? Bye bye mga boss.